Papainom po, pati doon sa bata. No? O, umpisa tayo ha. Hawakan mo na. Tiis lang, ma'am.
Kaya nga po eh.
Sir, pikit ka rin. Pikit. Sa to. Parepo. Kanya.
Aray!
O, para.
Aray!
O,
Aray! Tama na po, tama na po.
Puh! Huli ka na.
Tama na.
Huli ka na.
Tama na po. Sobrang sakit po.
Aalisin mo nilagay kay sir.
Ay, wala, wala, wala.
Aalisin mo na.
Wala akong nilagay, wala.
Anong wala? Huwag mong inaalis.
Sobrang sakit po.
Eh, ganun mo, ganun mo, ganun mo, ganun mo. Sige, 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 baklas, baklas, baklas. Gagaling na si sir ha.
Oo, gagaling na asawa ko, gagaling na.
Kaibigan mo to?
Opo!
Kaibigan?
Aray! Aray, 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 aray.
Sige, huwag mo tinatadyakan. Sige, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Sobrang sakit po.
Sige pala, sumunod ka lang sa akin ha. O, sige, baklasin mo lang yun ha.
Opo, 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 opo.
Palipad hangin nilagay mo eh. Saan mo din na? Manika? Manika, sa manika.
Ah, hindi.
Oo. Sige, sige.
Ah,
Umayos ka pala ng salita, ba't tinatanong ka ha?
sobrang sakit.
Ba't yung nilagay mo kay sir? Hindi ka na, ano, tutuwa ka lang? Natutuwa ka lang? Hindi rin. Gagaling na si sir ha.
Oo.
Ngayon mismo ha. O, bilisan mo pala, bilisan mo. Huwag ka nang umiyak-iyak. Hindi uso yung iyak dito. Sige, sige. Pero mo, tinawagan pa ako ni ma'am para papuntahin ako dito sa... Ano ba ito? Malabon.
Malabon.
Malabon. Shout out sa mga taga Malabon dyan. Okay. Sige, baklasin mo lahat. Gagaling na ha.
Oo, gagaling, gagaling.
Gagaling na.
Oo, oo,
Sige, matagal mo na bang ina na to?
oo,
Oo, oo. Maayos na salita. Matagal mo nang kinukulam.
oo,
Oo, sige, sige. Yung pala eh, usap pala di maayos. Sige pa. Sige pa. Huwag kang umiyak-iyak dito, hindi usong iyak sa akin. Kung magmakawa ka, hindi rin ako maawa sa'yo. Mga sinungaling kayo eh. Sige, baklas, baklas. Sige, ibabalik ko kung ano nilagay mo sa kay sir ha. Ha? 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 Alimatam. Puh! Sige, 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 sige. Sige. Sige pa. Sige pa. Gagaling na ha. Hindi ko masyado pinipigay yan oh. Oh. Sige pa, kunti na lang. Kunti na lang. Susunod ka sa akin ha. Hindi ako ang susunod sa'yo. Nagkakaintindihan. Huminga ng tawad dito. Kay sir.
Pasensya na, pasensya na.
Sa ginawa mo.
Oo, pasensya na, pasensya na.
Marami ka na pinahirapan? Ha? Wala masyado. Ha? Mangilan-ngilan lang. Sagot ng maayos.
Oo, oo,
O, sige. Baklas, baklas. Kunti na lang. Kunti pa, kunti pa. Sir, total nagmulat ka. Tingnan mo yung hawak ko lang po. Para alam niya. Puh! Alam, sir, ha?
Ay!
Hindi ko po masyado maano. Para kita niyo lang. Oo nga. Diba? Sige pa. Gagaling na! O, sir, oh.
Oo.
Sigurado ngayong gabi gagaling si sir, ha?
Oo, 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 oo.
Sige, kunti pa. Kunti pa. Sige pa.
Papatayin na kita, ha? Hmm?
Oo.
Oo. Ang bilis agad, ha? Hmm. Sustensyahan na kita. Ha?
Oo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko ang inilagay kay Sir hanggang mamatay. San Ifratris, Akmet, Atal. Ma'am. Apo. Pwede. Pahingin na rin po ako, sir, ng inumin nyo at panliligo nyo bukas. Kailangan po. At kay Yeswa Hamasiya ng Pangasinan, kay Ma'am Mel Oligario ng Pasig, sa dalawang manggagamot ng Brunei. Sana ho, maumpisahan na ninyo na magpagamot sa dalawang manggagamot na yan. Kay Apo Ken, Apo Marvin. Andito po kami sa Malabon, alas 9:10. Ayan. Marami pa ho tayong gamutan hanggang madaling araw. Maraming salamat.